Nagkaroon ng immediate expansion dahil ayaw pumayag ng simbahan ng reproductive health.
Ayun, oo, tama.
<laughs>
<laughs> Oo, pala yun.
Bawal daw yung mga paggamit
Di ba?
Pastor, totoo ba yun?
ng mga.
Kasi pastor po siya.
Hindi, hindi yun.
O, totoo ba yun?
Hindi, kasi,
Hindi, pastor siya sa hindi Katoliko.
opo.
Mm.
O, sila
Kanya-kanyang opinion niya sa akin personal.
Kanya-kanya
naman, wala naman silang objection dun eh.
Wala naman kaming ano ron eh.
Opo, opo.
Kasi sila sa tama, di ba?
Tama, oo.
Opo.
Kung ano yung nauukol sa tao.
Saka kung ano nasa Bible lang, wala naman tayong ano.
Oo. Sa Biblia lang kasi wala naman sinasabing pigilin mo yung...
Kasi minsan may opinion.
Pagpapala, yung pagpaparami.
Wala naman eh.
Saka ang pag...
Tao ay binigyan ng kaisipan para siya ay mag-isip kung ano yung ikabubuti niya.
Opo.
Mm.
Ang masama po yung abortion eh.
Oo, pastor.
Di ba? Yun ang masama.
Oo, wag ka
Abortion, yan masama.
Kasi buhay na yun eh.
mag-abort.
Pero kung halimbawa, di ba, ano mo naman, yung sperm sa di ba, pag hindi pa nagkakadikit yan,
Oo, buhay. Oo.
Wala pa yon.
wala pang buhay yun.
Wala pa, oo.
Oo, kaya avoid mo na magkadikit.
Halimbawa, gumamit ka ng, oo eh, gumamit ka ng contraceptive na hindi pa naman nagkakadikit.
Mm.
<laughs> Eh, wala namang buhay yun eh.
<laughs> Oo.
Oh.
Oo, walang buhay yun.
Pero sa tingin ko po, kahit na isusog nila yun, yung mga tao na lang mag-iisip, bahala na ako sa sarili kong desisyon, ako buhay ko naman to, pamilya ko to.
Oo.
Hindi, ang problema yung mahirap kasi hindi makabili ng condom. Kahit gusto niya, hindi siya makabili.
<laughs>
Eh kung halimbawa, simplihan na lang ang abutan, <laughs> parang drugs po.
Eh, hindi pwede ganun.
<laughs> Iba ba? Hindi pwede, wala.
Government is not like that.
Oo, tama, tama.
Oh, wala tayong tawag natin yung walang.
Ang government kasi kailangan may budget, may audit.
May budget po, tama.
Binili mo, saka mo ibibigay.
Mm.
Tsaka nakalista yung beneficiary.
Tama po.
Ganon yung BLS eh. Ganon yung mga nursing sa barangay.
Kaya ang hirap susugan, halimbawa may kontra.